Salamat talaga, Mami Lizzie.
Ang pupuntahan po natin ngayon is si Ate Jennifer. Kung natatandaan niyo po yung sa dating vlog natin na lumapit sa atin na meron po siyang stage three breast cancer. Pagdating po natin doon, nadatngan po natin yung nanay niya na three years na rin po palang bedridden. At doon po nakapagdala tayo ng mga biskwit noon at mga tinapay, bigas na tulong para sa kanila. At ngayon po, uh, nakakalungkot man pong malaman pero pumanaw na po si nanay. At last night nalamay po niya ngayon kaya dito po ang lakad natin. Ito yung gagamitin natin sa last na lamay ni nanay. Kung naalala niyo po kasi, kasama po natin sila sa pangalawa o pangatlong vlog ba natin na si Ate Jennifer po na may cancer, breast cancer. Tapos si nanay po na nakasama rin natin na bedridden. Ngayon po pumanaw na siya. Kaya kina Ate Jennifer po, nakikiramay po kami sa kanila at ang buong team Mommy Lizzie. Uh, pupunta po kami sa inyo ngayon para pumunta po sa ating na last na lamay. Kuya, si Ate Jennifer po. Kompleto na to, be.
Salamat, Mami Lizzie.
Kumusta naman siya nung bago nawala?
Ano, ano naman, okay na, gusto niya na rin talaga. Ayaw na dala sa ospital.
Ayaw na talaga niya.
Dito lang yun, Mami Lizzie. Di ba namatay siya, Mami Lizzie? Three days lang, Mami Lizzie, na hindi na siya nagsalita.
As in, wala na siyang masabi.
Wala na.
Na kagaya nung dati na malakas pa siya magsalita.
Mm-mm, mm-mm. Wala na.
Hindi siya nagsabi na may masakit yung ganito.
Wala.
Uy, kumusta pala yung sabi niyo na pang araw-araw na pang negosyo ninyo?
Hindi namin na naasikaso, Mami Lizzie. Madalas na ako sa P G H ngayon.
Sa lahat po na makakapanood na gusto pong tumulong, ida-direct po namin ang number niya sa inyo para kayo na po mismo ang makipag-usap sa kanya kung gusto niyo po siyang ma-legit check. Ayun, ate, sana po meron ibang tayo mga, mga makakapanood na makakatulong sa'yo sa weekly na paglagay ng salin ng dugo sa'yo.
Opo, Mami Lizzie. Ang
So, sino po kasama niyo ngayon nag-aasikaso dito?
Yung ano, kapatid ko po.
Mga mabibigay ko, be, ikaw na ang bahala.
Mami Lizzie.
Padalhan mo kung magkano bang pamasahe niya galing doon.
Hindi ko pa alam, Mami Lizzie, sa kanya. Sabi niya, sana makahabol siya.
Oo nga, kahit ano kaso, kaso paano makakahabol kung bukas na ang ano natin?
forty-five minutes lang naman yata, Mami Lizzie, kapag nag-aeroplano siya.
Ah, okay.
Kaya sabi ko sana nga, ano, sobrang salamat sa kay Mami Lizzie, sa team ni Mami Lizzie.
Eto, be. Dagdag mo sa ano ninyo.
Sobrang salamat. Hindi ako nagdadalawang salita sa'yo. Kapag nangangailangan ako, lagi ka nandyan.
Maraming salamat, Mommy Lizzie, nakilala talaga kita.
Sa lalaksan mo yung loob mo, ate, lalo yung mga bata, ha? Lalo na yung maliit mo, mahal na mahal ka nun.
Kaya nga.
Eh, pilit na lumalaban din yun para sa'yo. Kaya laksan mo yung loob mo.
Opo.
Agabayan naman kayo ni nanay.
Hmm.
Sa kapag ka ano, te, ha?
Opo.
Laban lang. At makakatapos din hanggang sa mailibing na maayos si nanay.
Kaya nga po, sobra, Mami Lizzie. Sabi ko kay nanay, salamat kasi hindi mo ko inanuhan.
Talagang hindi na rin siya, ayaw na rin niya mag-iwan ng problema.
Pinabayaan mo. Ayaw.
Talagang hindi na rin siya talaga nagpadala sa ospital.
Ayaw niya talaga.
Hanggang sa huli, may pagmamahal pa rin iniwan si nanay.
Hindi na talaga ako inano.
Dahil alam niya rin kasi, Be, yung, yung sitwasyon ng sakit mo.
Yung hirap.
Yung sakit mo nga lang, sobra na rin yung pinagdadaanan mo. Ah, kaya talaga hindi na rin nagbigay ng problema si nanay.
Nilalabas ko lang din nun eh, nung ano, nung medyo umaano-ano na siya.
Mm-mm.
Sinalinan ako ng apat na bag. Ganun na lang ginagawa ng doktor sa akin kasi hindi na daw nila mapataas yung hemoglobin ko. Hindi rin nila alam kung bakit.
Para sa ating mga manonood, uh, pwede po natin siguro yung kahit konting message na sa'yo magmumula.
Mm. Ay, sana matulungan niyo po ako na humaba pa yung buhay ko. Bigyan pa ako ng lakas, na may mag-donor sa akin ng dugo kasi mas kailangan ko talaga yung Mommy Lizzie. Kaya sa may gustong tumulong sa akin, sana